Sa mga sumusunod na sandali, tayo ay maglalakbay sa kakaibang mundo ng kadiliman at lihim ng kalangitan. Isang misteryo ang paparating, isang pangyayari na magbibigay liwanag sa mga dating itinatagong sekreto ng kalawakan. Sa paglipas ng oras, ang langit ay magiging madilim at ang kapanahunan ng kadiliman ay darating. Mga propesya at haka-haka ang maglilitaw, ngunit sa bawat anino ng kadiliman ay may katotohanang magtatagpo. Handa ka na bang harapin ang kakaibang pagkakataon? Alamin ang lahat ng ito sa ating espesyal na pagsisiyasat sa likod ng paparating na pangyayari. Isang sikreto ang maglalantad, isang katotohanan ang magliliwanag. Sama-sama tayo sa pagtuklas ng kahulugan ng anino ng kadiliman. Handa ka na bang sumabak sa kakaibang karanasan sa kalangitan? Itutok ang inyong mga mata at damhin ang mga susunod na pangyayari. Sa nalalapit na paghaharap sa kadiliman, sa likod ng anino ng eclipse. Anino ng kadiliman, ang paghaharap sa eclipse. Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa Brench T V, ang channel na maglilinaw sa mga misteryo ng mundo. Ako nga pala si Brench, at ako ang iyong gabay sa pagsusuri at pag-aaral ng mga nakakapagdulot ng katanungan sa mundo, ang mga enigma. Dahan-dahan akong tutungo sa iba't ibang lugar at papaunlarin ang inyong kaalaman tungkol sa mga kahangahangang lugar at mga pangyayari. Sa bawat usapin tungkol sa kasaysayan, mga palaisipan, at mga misteryo, kasama ninyo akong hinaharap ang mga hamon ng paghahanap ng katotohanan. Kaya't sama-sama tayong maglalakbay mga kaibigan. Ito ang Brench T V, kung saan ang kawili-wili at kakaibang mga kwento ay inyong matutuklasan. Tara, salubungin at alamin ang mga enigma ng mundo kasama ako dito sa Brench T V. Sundan natin ang yugto ng mga misteryo at paglalakbay. Maligayang pagbabalik dito sa Brench T V. Narito muli tayo upang alamin ang sanhi ng takot ng mga ilang tao tungkol sa paparating na Total Solar Eclipse ngayong April eight, twenty twenty-four. Ano nga ba ang katotohanan tungkol dito? Bakit sinasabi ng mga eksperto na isa itong espesyal na pangyayari? Kaya ating itong pag-uusapan. Ang Total Solar Eclipse na paparating ngayong April eight, twenty twenty-four sa North at Central America. Ito ay isang pangyayari na inaasahan ng marami at sinasabing kakaiba at napakahalaga.
Ayon sa mga eksperto at sa NASA, ito ay isang pagkakataon upang muling masaksihan ang isang kakaibang alignment ng araw at buwan na magdudulot ng kadiliman sa ilang bahagi ng mundo. Kaya naman, marami ang naghahanda para sa pagdating ng araw na ito. Napakaraming impormasyon, propesya, hula, at tips ang ibinabahagi ng mga website, news outlets, at social media para sa mga taong apektado ng total solar eclipse. Ang solar eclipse ay nangyayari sa tuwing ang ating buwan ay dumadaan sa pagitan ng mundo at ng araw. Pero meron apat na klase ang eclipse. Ang total, partial, hybrid, at annular. Ang total solar eclipse ay isang phenomenal na pangyayari sa kalawakan na nagaganap kapag ang buwan ay pumapasok sa pagitan ng araw at lupa. Nagdudulot ng pansamantalang pagtakip sa araw mula sa ating paningin sa lupa. Ito ay resulta ng tamang alignment ng Sun, Moon, at Earth sa kanilang orbits. Kaya nagkakaroon ng anino na siyang nagbibigay ng trail o path of totality sa ating mundo. Ang path of totality ay ang area kung saan magiging visible ang eclipse kaya nagkakaroon ito ng dilim. Kaya kung gusto mo masaksihan ang eclipse na magaganap, dapat nasa path of totality ka. Madami ng pangyayari ang eclipse sa ating mundo at ang huli noong twenty seventeen na tinawag na Great American Eclipse. Ngayon ating pag-usapan ang paparating na total solar eclipse netong April eight, twenty twenty-four. Bakit sinasabing kakaiba itong eclipse na paparating? Madaming naniniwala at natatakot sa paparating na total solar eclipse dahil sa mga ilang teorya o prophecies na kumakalat. Sa mga ulat, ang mga bansang tatamaan ng eclipse netong April eight, twenty twenty-four ay ang bansang Mexico, United States at Canada. Ang ang lugar na unang pagpapakitaan nito ay sa South Pacific Ocean. Ano kaya ang mga kinakatakutan ng ilang mga tao? Una ay ang prophecy o judgment ng ating Panginoon na hindi lang sa bansang Amerika kundi sa buong mundo. Nagmula ang balita sa mga pahayagan na sinasabing mas kakaiba ang paparating na solar eclipse ngayong April eight, twenty twenty-four dahil sa mga lugar na dadaanan. Kapansin-pansin kasi ang mga sinasabing mga lugar ng Path of Totality ay ang mga lugar na ang pangalan ay Nineveh. Dahil ikinumpara nila ito sa ating Biblia na ang Nineveh ay ang lugar kung saan pinapunta ng Diyos si Jonah upang ibahagi ang mga salita ng Diyos. At magsisi ang mga tao sa kanilang masamang ginawa upang hindi sila maisali sa judgment sa nasabing lugar.
Pangalawa, sinasabing magkakaroon ng tatlong araw na pagdilim o ang three days of darkness. Pinapaniwalaan ng ilan na ang paparating na total solar eclipse nitong April eight, twenty twenty-four ay tatagal ng tatlong araw o higit pa, na dito na daw magsisimula ang total destruction ng ating mundo at pagkawala ng mga commodities ng sangkatauhan gaya ng kuryente, ilaw at internet na siyang magreresulta ng World of Darkness. At mas pinatibay daw ng claim na yan na napagtanto ng ilan na meron ding propeta noon na nagsabi na magkakaroon ng kadiliman ng tatlong araw na pinaniniwalaan ng ilang mga tao na baka maganap na nga daw nitong April eight, twenty twenty-four. At ang pangatlo ay ang sinasabing pagsabay ng paglabas ng Devil's Comet sa araw ng Total Solar Eclipse. Na ang sabi habang nangyayari ang Total Solar Eclipse ay sasabay na dadaan ang Devil's Comet sa ating mundo. Ang Devil's Comet ay isang comet na explosive at rare lang ito. Tinawag itong Devil's Comet dahil sa sungay nitong itsura na maaaring pahiwatig din ito ni Satan para sa nalalapit daw na Great Tribulation o panahon ng pagpapasakit ng mga tao bago ang sinasabing katapusan ng ating mundo. At nangangamba din ng ilan na baka bumagsak ito sa ating mundo habang may eclipse na nangyayari at isa sa magiging sanhi ng pinsala dahil malaki ang magiging impact nito sa ating mundo. At ang panghuli ay ang binabalita sa pahayagan na maghanda ng nga tubig, pagkain at mga ilang pangangailangan bago sumapit ang total solar eclipse, na siyang kumakalat ngayon. At dumagdag pa sa balita lalo sa Amerika ang pagsuspende ng mga klase. Pero gaano nga ba katotoo ang mga sinasabi ng ilan? Kung ating pag-aaralan talaga o tignan ang mga pahayag galing sa mga eksperto gaya ng NASA o mga scientist, ang total solar eclipse ay nagkakaroon na talaga kahit noon pa man. At walang matibay na ebidensya sa mga sinasabi nilang end of the world. At nilinaw ng mga eksperto na ang mangyayaring solar total eclipse ay normal lang yan sa ating mundo gaya noon. Pero bakit kaya sinasabing espesyal ito? Sinasabing espesyal ito dahil dito sa mga sumusunod. Inaasahang mas malaki at mas maraming lugar ang masasakop ng hinaharap na total solar eclipse sa April eight, twenty twenty-four kumpara sa eclipse ng twenty seventeen. Ang landas ng totalidad, kung saan ang buwan ay ganap na makakapigil sa araw, ay magiging nasa pagitan ng isandaan at walo at isandaan at dalawamput dalawang milya ang lapad. Ang landas ng dalawang libo't dalawamput apat na eclipse ay daraan sa mas maraming mga lungsod at densely populated na rehiyon, kaya mas madaling makakakuha ng pagkakataon ang mga tao na makita ang totalidad. May mga thirty-one point six milyong tao ang naninirahan sa landas ng totalidad para sa twenty twenty-four eclipse, kumpara sa labindalawang milyon noong twenty seventeen. Dagdag pa, mga isandaan at limampung milyong tao ang nakatira sa loob ng dalawandaang milya mula sa landas ng totalidad para sa paparating na eclipse.
Makikita ang eclipse mula sa lahat ng bahagi ng Estados Unidos, kung saan siyamnapu't siyam na porsyento ng populasyon ay may pagkakataon na makita ang kahit na bahagi o kabuuan ng eclipse. Ang April twenty twenty-four eclipse ay mas tatagal kaysa sa twenty seventeen. Naabot hanggang apat na minuto at dalawampu't walong segundo ang totalidad. Ang antas ng aktibidad ng araw sa panahon ng dalawang libo't dalawampu't apat na eclipse ay nasa mataas na antas, kaya mas maganda ang tsansa na makakapagtala ng mga prominences at streamers sa corona. Magdaraos ang NASA at iba pang institusyon ng iba't ibang pag-aaral at maglalabas ng mga instrumento sa panahon ng eclipse upang magsama ng data ukol sa araw at ang epekto nito sa Earth. Mahalagang isaalang-alang ang Parker Solar Probe at Solar Orbiter spacecraft na magbibigay ng karagdagang kaalaman ukol sa korona ng araw. Ilan sa mga paraan kung paano masasabi na hindi totoo ang propesiya at Judgment Day sa araw ng April eight, twenty twenty-four na may kaugnayan sa total solar eclipse ay ang mga sumusunod. Isa. Ang total solar eclipse ay isang natural na pangyayari na nangyayari sporadically sa iba't ibang panig ng mundo. Ito'y nakabatay sa alignment ng araw, buwan, at lupa. Walang scientific basis o evidence na nagsasabing ang total solar eclipse ay may kaugnayan sa propesiya o Judgment Day. Dalawa. Marami na rin sa nakaraang panahon ang nagpanukala ng mga propesiya at Judgment Day na may kaugnayan sa total solar eclipse, ngunit wala sa mga ito ang naging totoo. Ang mga ganitong paniniwala ay madalas na nagmumula sa kuro-kuro ng ilang tao at hindi may basehan sa tunay na siyentipikong pag-aaral o pananaliksik. Tatlo. Ang mga propesiya at Judgment Day ay madalas na haka-haka o pananaw mula sa mga relihiyosong paniniwala na walang scientific evidence o basis. Ito ay pawang personal na paniniwala ng ilan at hindi maaaring iangkop ng walang malinaw na proof o batayan. Sa kabuuan, ang propesiya at Judgment Day na may kaugnayan sa total solar eclipse sa araw ng April eight, twenty twenty-four ay maaaring sabihing hindi totoo sa pamamagitan ng logical reasoning, scientific evidence, at pagbibigay ng kabatiran mula sa reliable na sources. Mahalaga na magpakalma at magbigay pansin sa mga tunay na datos at katotohanan kaysa sa mga haka-haka at walang basehang paniniwala. At ang huli, walang sino mang makaalam ng eksaktong araw o oras ng pagbabalik ni Lord sa ating mundo maliban sa Diyos lamang. Ang pagbabalik ni Lord ay isang tanda ng kanyang kapangyarihan at soberanya bilang lumikha ng lahat ng bagay. Ito ay isang mahalagang pananampalataya sa maraming relihiyon at pananampalataya, at itinuturing na dakilang hamon at paghahanda para sa mga mananampalatayang sumasampalataya sa Kanya.
Bilang mga mananampalataya, mahalaga na tayo ay laging handa at naglalaan ng panahon para sa espiritual na paghahanda at paglilingkod sa Kanya. Ang pagbabalik ni Lord ay isang panawagan sa atin upang maging tapat, magpakumbaba, magmahalan, at maging handa sa Kanyang pagdating. Sa pamamagitan ng pananampalataya at pag-asa sa Kanya, tayo ay inaanyayahan na maging tapat sa Kanyang mga salita at magdasal sa Kanyang pangalan. Ang pagbabalik ni Lord ay isang pangyayari na dapat nating antabayanan at paghandaan sa pamamagitan ng espiritual na paglago at pagiging handa sa Kanyang pagdating. Sa kaliwakasan ng aming pagsasalaysay tungkol sa Total Solar Eclipse sa April eight, twenty twenty-four, umaasa kaming naging kahalagahan ang magbigay liwanag sa inyong pag-unawa. Salamat sa pagsubaybay sa Brench T V. Hanggang sa susunod na kaalaman at karanasan.